Mahigit sampung libong mag-aaral nagtapos sa Polytechnic University of the Philippines. Nasa tatlong libo sa kanila nagtapos ng may Latin honors. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Kasama ang kanyang pamilya, maagang nagtungo sa Philippine International Convention Center sa Pasay City si Nyuki na isang B A Political Science student. Ito kasi ang araw na pinakahihintay niya. Ang araw na sa wakas ay makakamtan na niya ang tinatamasang diploma na bunga ng apat na taong pagpupursige at pagsusunog ng kilay. At sa pagsulong sa panibagong hamon, bit-bit ni Nyuki ang mga aral na natutunan niya sa sintang paaralan.
Siguro kung ano yung nahubog sa akin sa P U P, syempre resilience naman yung pinaka-common. Natuto kami kung paano maging matatag sa P U P kasi hindi naman naging ganun kadali, lalo na naging, ah, estudyante kami ng pandemic. So lahat ng struggles online, yung paglo-load, yung mga data, medyo magastos. Pero andito kami ngayon, nasa P I C C na, and finally pag-graduate na po.
Isa lamang si Nyuki sa ten thousand two hundred fifty-four graduates ng Polytechnic University of the Philippines na nagtapos ngayong taon. Ito kasi ang unang face-to-face graduation matapos ang pandemya. Pinakamarami rito ay mula sa College of Accountancy and Finance na mayroong one thousand three hundred thirty-two graduates na sinundan ng College of Engineering na may one thousand two hundred twenty-six. Hinati sa dalawang araw ang graduation day, ito'y base sa cluster ng college o departamento. Mahigit tatlong libo naman sa kanila ang nakakuha ng Latin honors.
Of course, uh, excited uh, ang mga estudyante, no? Masaya sila, uh, especially rin yung mga faculty members natin because almost uh, uh, three years tayong walang face-to-face graduation. No? Ito yung inaasam nila, no? Uh, kumbaga, isa sa mga ano to eh, uh, major achievements nila, no? Uh, para ma-fulfill nila yung kanilang mga pinapangarap.
Batay sa latest survey ng isang employment platform, nangunguna pa rin ang Polytechnic University of the Philippines sa top choice ng mga employer sa Pilipinas. Katunayan, nakakuha ito ng twenty-three point three nine percent na boto mula sa employers. Ayon sa kanila, effective team player sa workplace ang mga graduate ng P U P.
Muli na naman tayo makakapag-ambag ng mga panibagong mga professionals, no? Na tutulong para sa ating uh, bansa. Sana sa susunod na araw ay uh, makapag-contribute na kayo uh, bilang isang professional, no? Hindi lamang sa inyong pamilya, kundi para sa bayan.
Ilan naman sa mga nagsilbing guest speaker, sina House Speaker Representative Ferdinand Martin Romualdez, Senator J V Ejercito at si Senator Migz Zubiri. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.